May bago na namang napansin ng netizens na nagpalakas sa intrigang hiwalayan daw nina Ellen Adarna at Derek Ramsay, ha? Wala na raw kasi ang dating nakalagay na apelyidong Ramsay sa pangalan ni girl sa kanyang Instagram at tanging Maria Elena Adarna na lang ang makikita rito. Halo-halo naman ang reaksyon ng netizens. May ilan na tila proud kay Ellen, habang may iba namang malungkot sa sitwasyon. Sa ngayon marami pa rin ang naghihintay sa official announcement nina Ellen at Derek tungkol sa chikang may problema sa pagitan ng mag-asawa at sa intrigang hiwalay na sila. Sa ngayon, wala pa namang denial pareho sina Ellen at Derek tungkol sa mga kumakalat na intriga. Ano ang sa inyo sa balitang ito?